Nag-ikot naman ngayong araw sina Senator Poe sa Cebu na sinasabing balwarte ng mga kalaban. Doon kinumpirma ng senadora na kahit magkalaban sa politika, dumalo pa rin siya sa pagdiriwang ng kaarawan ni Pangulong Aquino. Umaksyon si Gerard dela Pena.
Sa Cebu lumagaring ngayong araw ang tambalang Grace Poe at Chiz Escudero. Importante ang probinsya sa sino mang tumatakbo sa national positions dahil ito ang may pinakamaraming rehistradong botante sa bansa. Ang inuna na magkatandem, ang Toledo City. Kung tutuusin ay hindi Toledo may pinakamaraming bilang ng botante dito sa Cebu. Pero ang pakay nila dito, makakuha ng suporta mula sa may impluwensyang grupo at mga pamilya. Sa bahay ng dating mayor ng Toledo City na si Rudy Espinosa ginawa ang press conference. Independent si Espinosa, pero ang kanyang anak na dati ring mayor na si Dede Espinosa Zambo, kabilang sa One Cebu na sumusuporta kay Vice President Jejomar Binay. Imbitado rin sina Poe sa University of the Visayas na pag-aari ng pamilya Gullas na kilalang supporter naman ni Mar Roxas.
Maganda ang may support ng mga local parties, pero hindi naman ito nakakahadlang din sa amin kung pupunta kami sa ibang lugar, kahit na sabihin mo pang ito ay poder ng isang partido, na kausapin pa rin ang ating mga kababayan na malaman kung paano kami makakatulong sa kanila.
May ilang nagsasabi na si Senator Poe ang secret candidate ni Pangulong Aquino. Muli itong itinanggi ng senadora. Pero aminado siyang nagpunta siya sa Malacanang noong linggo para sa pagdiriwang ng kaarawan ni PNoy.
Pag may pagtitipon doon, palagi naman kaming iniimbitahan. Ang maganda sa aming relasyon ng Pangulo, magkaibigan kami, hindi man kami magkapareho sa lahat ng pagkakataon, pero hindi naman namin pinipersonal yun.
Si Senador Escudero, itinanggi rin ang usap-usapang iiwan niya si Poe. May naglalabasan daw kasing beaches sticker na nagtutulak sa kandidatura nila ni VP Binay.
Sa lahat ng magkatandem ngayon na tumatakbo, kami na ni Senator Grace ang may pinakamatagal at malalim na pinagsamahan. Sayang lang ho ang panahon ninyo sa inyong mga tangka. Ang ibang mga tandem ngayon lamang nagkakilala.
Si Senator Poe, tuloy pa rin daw ang paghahanap sa tunay na pamilya. Hindi na raw siya umaasang magiging positibo ang DNA test sa mga nagpakilalang kaanak sa Guimaras. Mayroon pa rin daw patuloy na lumalapit at nagsasabing kadugo niya.
Sa kaso natin sa SC, wala naman argument yung DNA eh. Bonus lang talaga yon. At para sa akin, I have to pursue this, not just for myself, but for other foundlings. Now, meron pa rin kasing mga nakabinbin na iba pang mga tinetest.
Umuusad naman din daw ang proseso para sa pagbawi ng Philippine citizenship ng kanyang asawang si Nelia Manzares. Lumabas naman ang ulat na may armado raw na lalaki na nagtangka sa buhay ng senadora at naaresto bago ang proclamation rally kagabi. Bine-verify pa raw ng kanilang kampo ang ulat.
Ayaw naman natin na magiging paranoid tungkol dyan. Dahil kung yun lang, mawawala yung pakay natin na dapat malapit tayo sa tao.
Umaaksyon, Gerard dela Pena, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.